Isang magandang araw mga kaprobinsya. Ayan, pangalawang pagkakataon bumalik kami dito sa Baliis. Nandito tayo ngayon sa Baliis. Ah, ano to? Sa barangay... Anong barangay nga ito? Ay basta, nalimutan ko na. <laughs> Basta nandito kami ngayon sa Baliis. Ayan, makikita natin, napakaganda ng bundok. At yung inaasahan sana natin na Sea of Clouds. Ay naku, wala na naman tayong nadatnan. Ayan mga kaprobinsya, pagmasdan nyo dito. Meron dito mga ulap. Kaso, hindi kagaya nung mga nakikita natin sa video na ito. Itong nakikita nyong malawak na yan. Eh dapat ganun, merong kulay puti yung ulap. So pangalawang beses kami bumalik dito, ay na, wala na naman <laughs> tayo nakita. Ayun no, napakaganda ng paligid natin, napakalakas ng hangin. Tapos ayan, makikita mo yung mga bundok dun sa kabila, oh, ang ganda. Pero yung inaasahan sana natin mga kaprobinsya na ipapakita ko sana sa inyo, kaya sinadya namin dito, dito talaga, itong malawak na yan, meron talaga diyang ulap. As in ulap talaga. Wala kang makikita bundok dyan. Makikita mo man yung bundok ay yung pinakaulo lamang. Pero ngayon, ay ito, bigo na naman tayo mga kaprobinsya. So may ulap, pero doon lang sa pinakamababa. Nakikita nyo doon sa baba. Kasi nung dati nagtanong kami dito, ano daw, ah, pagka malakas ang hangin, wala talagang ano, ah, ulap dito. Kasi dun sa baba, sa Barangay Kawit na pinanggalingan namin, sabi ko, ay diretso tayo sa Baliis kasi wala namang hangin. So pagdating namin dito, ayan, malakas yung hangin. Kaya siguro wala rin tayo nakitang ulap dito. Kaya pagmasdan nyo na lamang yung paligid natin, no? Napakaganda mga kaprobinsya, no? So ngayon magkakape na lang muna kami dito. Dito lang kami magkakape muna. So nandito na rin lang naman kami. So kasama ko nga pala si Kaprobinsyana. Ayan. Ako si Kaprobinsya, siya naman si Kaprobinsyana. <laughs> Tara, magkape na tayo. Ito yung magandang ano dito, tanawin, no? Ah, maganda yung karsada. Tapos kung may ulap dito, ah, nakikita ko sa mga video ng ibang content creator, mga vlogger na nagpupunta dito. Itong karsada nito, itong kahabaan ng karsada nito, wala ka dito halos makita na ano, na mga dumadaan. So makikita mo lang yung mga ilaw ng mga sasakyan. Tapos akyat pa tayo dito sa banda dito. Ayun mga kaprobinsya, napakaganda talaga sana. Hindi lang talaga natin aktuan yung, yung ulap dito. Ayan, pagmasdan natin yung paligid dito mga kaprobinsya. Ngayon ay mag six thirty na, pasikat na yung araw. At meron tayong nakitang ulap din, oh, banda sa baba, oh. Uy, ganda sana mga kaprobinsya kung ano dito. Yan oh. Nakikita nyo yung ulap. Ang ganda sana oh. Ayan oh. Yan, pagmasdan nyo mga kaprobinsya, napakataas natin. So nakikita ko yung ilang piraso ng mga ulap talaga napapadpad. Hindi naiipon. Ayun oh. Yun, ganda.